Kabanata apat na raan at pitumpu't isa. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Wala kang karapatan para magsalita dito. Mariing sambat ni Clara. Exactly. You're just a mere son-in-law. How dare you speak out? Umatras ka agad. Ang mga matatanda ng pamilya Strauss ay nakiisa sa pagsaway. Pinatahimik ni Cliff ang lahat at pagkatapos ay malakas na ipinahayag, ang mga salita ni Seamus ay aking mga salita. Nagulat ang lahat. Walang inaasahan na magtitiwala si Cliff kay Sebastian. Isang bagay na pakasalan ang kanyang anak na babae sa kanya, ngunit ang pagpayag sa kanya na gumawa ng mga mahahalagang desisyon ay halos hindi maisip, kahit na para sa isang biyolohikal na anak na lalaki. Sige, kukunin ko na ang taya. Walang pag-aalinlangan na pumayag si Flynn. Pareho silang nag-isip ni Amos, na naniniwalang siya ang nanalo. Mister Cliff, hindi ka dapat pumayag, sabi ng kagalang-galang na matanda habang bumantong hininga. Hindi niya alam kung ano ang spirit herbs, ngunit ito ay dapat na isang bagay na mahalaga, at ang pagkawala nito ay isang malaking awa. Dad, I really don't understand. Anong klaseng spell ba ang ginawa niya sa'yo? Bakit ba masyado kang nakikinig sa kanya? Galit na tanong ni Clara. Lumakas ang kanyang pasya na alisin si Sebastian. I have my reasons. You'll understand in due time, makahulugang sagot ni Cliff. Walang mas nakakaalam kaysa sa kanya tungkol sa mga kakayahan ni Sebastian. Maging siya ay hindi tiyak na mananalo laban kay Sebastian, lalo pa ang nakababatang henerasyon magsanib puwersa man ang nakababatang henerasyon ng tatlong malalaking pamilya, maaaring hindi sila tugma ni Sebastian. Sa kabila ng maliwanag na panganib, ito ay isang tiyak na panalo. Magsisimula na ang kompetisyon ayon sa tradisyon, ang bawat isa sa tatlong pamilya ay nagpadala ng tatlong kalahok. Ang bawat kalahok ay lalaban sa anim mula sa iba pang dalawang pamilya. Ang pagkapanalo sa isang laban ay nakakuha ng dalawang puntos, ang isang tabla ay nakakuha ng isang puntos, at ang mga huling ranggo ay natukoy sa pamamagitan ng kabuoang mga puntos. Aangkinin ng nangungunang anim na kalahok ang anim na sakahan ng halamang gamot. Kaya, ayon sa teorya, ang pagkatalo sa isang tao lamang ay maaaring makakuha ng isang sakahan. Ang pagkakasunod-sunod ng mga laban ay napagpasyahan sa pamamagitan ng pagguhit ng palabunutan. Ang unang laban ay pinaglaban ni Harold Lawrence mula sa pamilya Lawrence laban kay Sophia Claude mula sa pamilya Claude. Si Harold ay pinsan ni Hugo Lawrence. Siya ang pangalawa sa pinakamalakas, nalampasan lamang ni Hugo sa mga nakababatang henerasyon ng pamilya Lawrence.
Nakapasok siya sa Grandmaster Realm tatlong taon na ang nakakaraan at ikaapat na pwesto noong nakaraang taon. Siya ay napakahusay. Hindi rin masama si Sofia. Siya ang panganay na anak na babae ni Robert, na nireranggo sa ikalima noong nakaraang taon, na halos natalo kay Harold. Makalipas ang isang taon, ganap na naging posible para sa kanya na ibalik ang mga talahanayan, na ginawang lubos na inaasahan ang laban na ito. Pagkatapos ng matinding labanan, mahigpit na natalo ni Sofia si Harold, na nanalo sa unang laban at nagudyok ng mga tagay mula sa pamilya Claude. Sa kaibahan, ang pamilya Lawrence ay labis na hindi nasisiyahan. Sumunod, nagsimula ang ikalawang laban kay Hugo na humarap kay Artemis, na piniling mag-forfeit. Sa kabila ng kanyang pagnanais na lumaban, si Hugo ang nangungunang mandirigma ng nakababatang henerasyon sa Phoenix Island, kaya wala siyang pagkakataong manalo. Mas mabuting mag-forfeit siya para lang makonserve ang lakas niya. Sa ikatlong laban, nakaharap ni Clara si Ferdinand. Si Ferdinand ay pinsan ni Theo. Siya ang nangungunang mandirigma ng nakababatang henerasyon ng pamilya Claude at pumangalawa noong nakaraang taon. Pinili rin ni Clara na mag-forfeit. Sa ikaapat na laban, turn na ni Sebastian na lumaban kay Mark Lawrence mula sa pamilya Lawrence. Si Mark ang pinakamahina sa tatlong kalahok mula sa pamilya Lawrence, na nasa ikapitong pwesto noong nakaraang taon. Sa kabila nito, walang mataas na pag-asa kay Sebastian, na ang tingin nilang lahat sa kanya ay binubuo lamang ng mga numero. Ibinahagi ni Mark ang paniniwalang ito, na nagpapakita ng kumpiyansa habang siya ay pumasok sa battle ring habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Mayabang niyang sabi, "Anak, huwag mong sabihin hindi kita binigyan ng pagkakataon. Sumuko ka na lang at mawala ka." Kabanata apat na raan at pitumpu't dalawa. Umiling si Sebastian. Sabi niya, sa tingin mo kaya mo akong isuko at iwan? You're not qualified. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng kagyat na kaguluhan sa karamihan. Holy crap, ang yabang talaga ng lalaking to. Kasambahay lang, pero ngayong kasal na siya sa pamilya Strauss, ang lakas ng loob. Mister Mark, turuan mo siya ng malupit na leksyon. Maraming tao ang sumigaw na parusahan ni Mark si Sebastian, at ang ilan ay nanawagan pa na patayin siya ni Mark. Bukod sa mga tao mula sa pamilya Claude at Lawrence, kahit na mga tao mula sa pamilya Strauss ay sumali. Mababa ang tingin nila kay Sebastian dahil sa background ng kasambahay at naiinggit sila na ikinasal na ito kay Clara.
Sa kanilang mga mata ay matatalo at mapapahiya lamang si Sebastian kaya naisip nila na baka matalo rin siya ni Mark para mailigtas sila sa gulo ng panonood ng kompetisyon. Mark wore a creepy smile and said, "Lucky, you dare to defy me. I'll show you the price of your insolence." Gaya ng sinabi niya, humakbang siya pasulong. Sa sandaling iyon, isang malakas na aura ang bumungad sa kanya. Agad na naramdaman ng karamihan ang mapang-apang pressure, lalo na ang mga ordinaryong tao, na nahihirapang huminga sa bigat nito. Gayunpaman, nanatiling kalmado si Sebastian na parang hindi niya napansin. Nagsuot pa siya ng mapanuksong ngiti. Nagalit ito kay Mark, na humakbang muli patungo kay Sebastian. Sa bawat hakbang niya ay lumalakas ang kanyang aura, pilit na tinatalo si Sebastian ng sobrang lakas. Nanatiling composed si Sebastian. Ang kanyang kalmadong kilos ay nagpatunay na hindi ito basta gawa. Naging seryoso ang ekspresyon ni Mark. Sa susunod na sandali, bigla siyang sumugod, at dirdiretsong nakatutok ang kamao niya kay Sebastian. Ang buong pagkakasunod-sunod, mula sa kanyang biglaang pagputok ng bilis hanggang sa suntok, ay tumagal ng wala pang isang segundo. Ito ay kasing bilis ng kidlat. Ingat! Mabilis na paalala ni Artemis sa kanyang labis na pag-aalala. Maraming nanonood ang napangiti, alam nilang sapat ang lakas ng suntok ni Mark para masugatan o mapatay man lang si Sebastian. Nang malapit nang tumama ang suntok, mabilis na tumabi si Sebastian sa kanan, tipid na umiwas dito. Agad na nakaramdam ng panganib si Mark nang makaligtaan niya ang kanyang suntok. Habang naghahanda siyang hampasin muli, nakita niyang itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay patungo sa mukha nito. Nagulat man siya at nagalit, mas natakot siya sa kanya dahil napagtanto niyang may di nakikitang kapangyarihan na pumihil sa kanyang paggalaw. Nakatingin lang siya ng walang man habang mabilis na lumalapit ang kamay ni Sebastian sa mukha niya. May malakas na smack. Umalingawngaw ang malakas na sampal sa buong venue. Si Mark ay pinalipad ng ilang talampakan bago bumagsak sa lupa. Pagkatapos noon, hindi na siya gumagalaw. Natahimik ang lahat. Bukod kay Cliff, na inaasahan ito, nanlaki ang mga mata ng iba sa gulat at hindi makapaniwala. Laking gulat din ni Clara. Alam niyang malakas si Sebastian pero hindi niya inaasahan na matatalo niya si Mark ng ganoon kadali sa isang galaw lang. Nakakakilabot. Mark. Sumugod ang ama ni Mark sa kanyang tabi at sumigaw, ngunit walang natanggap na tugon. Buti na lang at humihinga pa si Mark na nagpapahiwatig na nahimatay lang siya. Ganun pa man, galit na galit si David Lawrence, inangat niya ang ulo niya at sinamaan ng tingin si Sebastian.
Sinabi niya sa kanyang mga mata na puno ng pagpatay na layunin, "Ikaw bastard. How dare you strike so viciously? I'll kill you." Dahil doon, tumalon si David papunta kay Sebastian at hinawakan ito sa leeg. Nagulat ang lahat dahil hindi nila akalain na sasalakayin ni David si Sebastian at binaliwala ang mga patakaran. Kabanata apat na raan at pitumpu't tatlo. Ginawa ito ni David ay bahagyang dahil sa galit, at isang bahagi dahil si Sebastian ay isang tagalabas. Bukod pa rito, matagal nang mahina ang pamilya Strauss, kaya nadama ni David na wala siyang dapat ikatakot. Seamus, umalis ka nga. Sigaw ni Artemis. Nakatayo si Sebastian na hindi kumikibo, na parang natulala sa takot. Gayunpaman, kung ang isa ay tumingin sa kanyang mga mata, wala silang makikitang takot o gulat, isang malamig na kinang lamang. Akmang hahawakan na ng kamay ni David ang leeg ni Sebastian, biglang bumaril ang isang dart sa hangin at tumama sa braso ni David. Napasigaw si David sa sakit bago umatras sa takot. David, paano mo, isang matanda, sasalakayin ang isang nakababatang tao? Mahiya ka. Tumayo si Cliff at galit na saway sa kanya. Bagamat alam niyang hindi makakapantay ang lakas ni David para kay Sebastian, ayaw pa niyang ibunyag ang tunay na kapangyarihan ni Sebastian, kaya pumagitna siya sa oras. Si David ay parehong nagulat at galit ngunit hindi makasagot. David, bumalik ka. Saway din ni Amos. Walang pagpipilian si David kundi ibalik si Mark, bagaman nagtatanim siya ng matinding puot para kina Sebastian at Cliff. Mister Lawrence, nabugbog ng husto si Mark. You must seek justice for him, pakiusap ni David. Ibalik mo muna o anak para magpagamot. I will make this boy pay a heavy price. Malamig na sabi ni Amos. Nakakatakot ang kanyang ekspresyon. Sa sandaling ito, mas galit siya kaysa sa iba. Sa nakalipas na ilang taon, napanatili ng pamilya Lawrence ang isang perpektong winning record. Ito ang kanilang unang pagkatalo. Hindi lamang sila natalo sa isang sakahan ng halamang gamot, ngunit halos natalo rin sila sa kanilang taya. Nangangahulugan ito na ang pinakamagandang sakahan ng halamang gamot na nakuha nila bawat taon ay mapupunta sa pamilya Strauss sa susunod na sampung taon, kaya malaking kawalan ito para sa kanila. Ito ay isang bagay na hindi kayang tiisin ni Amos. Mister Lawrence, this boy must die, or we will lose the bet, galit na sabi ng kagalang-galang na matanda. Tumango si Amos. Pagkatapos ay kinausap niya sina Hugo at Harold, si Mark ay pabaya kanina. Huwag maliitin ang batang ito, malamang na middle stage grandmaster siya.
Kapag nakatagpo mo siya mamaya, mag-ingat at patayin mo siya kung magkakaroon ka ng pagkakataon. Dad, don't worry. Kahit middle stage grandmaster siya, magiging madali para sa akin ang pagpatay sa kanya, confident na sabi ni Hugo dahil late stage grandmaster na siya. Siya ay tatlumpung taong gulang na, kaya ito na ang huli niyang pagsali sa naturang kompetisyon. Kailangan niyang alisin si Sebastian para sa kanyang pamilya. At saka, binalak na niyang patayin si Sebastian dahil malaking tukso sa kanya si Clara. Samantala, ang pamilya Claude ay parehong galit na galit. May balak din silang patayin si Sebastian. Sa kabilang panig, ang pamilya Strauss ay sumabog sa dumadagandong na palakpakan, nagpalakpakan at nagsasaya sa napakalaking kagalakan. Naisip nila na kung wala si Mike sa taong ito, hindi sila makakakuha ng anumang sakahan ng halamang gamot at nag-aalala tungkol sa kanilang kinabukasan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, binigyan ni Sebastian ng malaking sorpresa ang lahat sa pamamagitan ng pagpapatambal kay Mark sa isang sampal. Ang kanyang lakas ay hindi kapani-paniwala, kaya tiyak na siya ay makakakuha ng isang nangungunang anim na posisyon at makakuha ng isang medicinal plant farm para sa pamilya Strauss. Bukod pa rito, sa mga taya laban sa iba pang dalawang pamilya, maaari pa silang manalo ng pinakamahusay na sakahan ng halamang gamot at isang sampung taong tamang pagtatanim. Ito ay maaaring maging punto ng pagbabago para sa pamilya Strauss. Nagsimula na ang ikalawang round ng kompetisyon. Si Amelia Claude, na hindi pa lumahok sa unang round, ang unang tumuntong sa battle ring. Siya ang bunsong anak ni Robert at napakakapangyarihan. Ang laban ay sa pagitan nila ni Artemis. Sa kabila ng kanyang pinakamahusay na pagsisikap, si Artemis ay hindi tugma para sa kanya. Ang mga sumunod na laban ay natuloy tulad ng inaasahan hanggang sa tumapak si Sebastian sa battle ring. This time, ang kalaban niya ay si Sofia. Kabanata apat na raan at pitumpu't apat. Sa tingin mo ba matatalo ni M S Sofia si Seamus? Hindi ko masabi. Habang kahanga-hanga si M S Sofia, hindi madaling kalaban si Seamus. Pinabagsak niya si Mark sa isang sampal lang. Medyo malapit lang siguro ang kakayahan nila, kaya siguradong magiging mainit ang labanan na ito. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Bagaman ginulat ni Sebastian ang mga tao sa pamamagitan ng pagpapabagsak kay Mark sa isang sampal lang, pinag-aralan ng ilang mga elder ito at naisip nila na ito ay dahil sa pagiging pabaya ni Mark. Kung hindi, kahit na hindi siya ang kapareha ni Sebastian, maaari siyang tumagal ng kahit isang dosenang galaw.
Dahil si Sofia ay mas malakas kaysa kay Mark, sila ni Sebastian ay itinuturing na nasa parehong antas. Naglakad sina Sebastian at Sofia sa gitna ng battle ring. Humigit kumulang anim na talampakan ang layo nila sa isa't isa, nakatingin sa isa't isa. Kalmado ang mukha ni Sebastian, habang seryoso ang ekspresyon ni Sofia. Lahat ng tao minamaliit ka noon. Hindi ko inaasahan na ganoon ka pala Katigang Master, sabi ni Sofia. Sagot ni Sebastian, "You're no match for me." Nang marinig ito, hindi nagalit si Sofia. Sa halip, mas naging seryoso siya. Sinabi niya, nagawa mong patumbahin si Mark sa isang hakbang, na nagpapakitang napakalakas mo, ngunit iyon ay dahil siya ay pabaya. Hindi ako gagawa ng parehong pagkakamali, at mas malakas ako kaysa sa kanya. Sa tingin mo madali kang manalo? Tumango si Sebastian. Kung ganoon, ipakita mo sa akin ang iyong lakas. Ilabas mo ang iyong sandata, sabi ni Sofia, na naglabas ng dalawang maiikling espada mula sa kanyang baywang. Ang isang espada ay mas mahaba para sa opensa, ang isa ay mas maikli para sa depensa, na ginagawang balanse ang kanyang mga atake at depensa. Wala akong armas, hindi ko rin kailangan. Sige, sabi ni Sebastian, na sinenyasan siya na gumawa ng unang hakbang. Fine, tingnan ko kung gaano kakalakas. Labing isa. Medyo nagalit si Sofia nang makitang masama ang tingin sa kanya ni Sebastian. Pagkasabi noon ay sumugod siya kay Sebastian na may hawak na espada. Ang galing talaga ni Sofia. Inilipat niya ang kanyang dalawang maiikling espada ng mabilis at hindi mahuhulaan. Ito ay kung minsan ay magaan at maganda, kung minsan ay malakas at dumadagandong, na parang mga extension ng kanyang sariling mga braso. Sa kanyang middle stage na Grandmaster Cultivation, siya ay walang alinlangan na isa sa pinakamahusay sa mga nakababatang henerasyon. Patuloy na umiwas si Sebastian, umatras ng hakbang. Siyempre, sinadya niya ito, dahil kontrolado ang mga pag-atake ni Sofia at hindi masyadong mabisyo. Ayaw niyang matalo siya ng ganoon kadali, kung hindi, maaari niyang tapusin ang laban sa isang galaw lang. Hindi ito alam ng mga manonood. Nang makita nila si Sofia na nangunguna, sila ay nagpalakpakan ng malakas at hinimok siya. Naramdaman ang momentum, mas masiglang lumaban si Sofia at naglalayong talunin si Sebastian sa isang pagkakataon. Sa sandaling iyon, nagpasya si Sebastian na oras na para mag-counterattack.
Nang makitang may mali sa kanyang depensa, mabilis niyang hinawakan ang kanyang pulso at tinutukan ng suntok ang kanyang ulo. Natigilan si Sofia, namutla ang mukha sa takot. Nagulat ang mga miyembro ng pamilya Claude. Nang makita ang suntok na tatama sa ulo ni Sofia, natakot ang lahat. Kung dumapo ang suntok, baka hindi na siya mabuhay. Ipinilit ni Sofia ang kanyang mga mata, sumasakit ang kanyang pisngi dahil sa mabangis na hangin ng paparating na suntok. Nang akala niya ay madudurog na ang kanyang ulo ay biglang tumigil ang kamao ni Sebastian. Wala pang isang pulgada ang distansya ng kamay niya at ng ilong nito. I give up, mabilis na pagsuko ni Sofia, na pawis na pawis. Nagkagulo ang mga tao. Wow, I didn't expect this guy to be so powerful. I can't believe na natalo niya si Sofia with his bare hands. Hindi maarak ang lakas niya. Akala naming lahat na tagapuno lang siya, pero matagal na niyang itinatago ang kanyang tunay na kapangyarihan. No wonder pinilit ni Mister Strauss na ipakasal sa kanya ang kanyang anak. Matagal na niyang alam iyon. M S Clara, congratulations! Kabanata apat na raan at pitumpu't lima. Binati ng mga kagalang-galang na matatanda ng pamilya Strauss si Clara. Ang mga palihim na nanunuya sa kanya dahil sa pagpapakasal sa isang kasambahay lamang ay tumingin ng may inggit. Base sa performance ngayon ni Sebastian, hindi man kasing lakas ni Hugo, hindi maikakaila ang kanyang talento. Kung tutuusin, si Hugo ay nasa tatlumpu na, samantalang si Sebastian ay nasa dalawampu't anim zero dalawampu't pito. Sa isa pang dalawa o tatlong taon, tiyak na magiging kasing lakas siya ni Hugo ngayon. Gayunpaman, hindi masaya si Clara. Ang kanyang unang pananaw kay Sebastian bilang isang hamak na kasambahay ay nanatiling hindi nagbabago. Kahit gaano pa siya kalakas, housekeeper pa rin siya sa paningin niya. Isa pa, sinampal siya ni Sebastian at pilit na ginawang babae. Labis ang pagkamuhi niya sa kanya, hinihiling lamang na patayin siya ni Amelia. Mabilis na umabot sa ikatlong round ang kompetisyon, kung saan nakaharap ni Sebastian si Amelia. Magpinsan sina Amelia at Sofia, ngunit magkaiba ang kanilang mga personalidad. Hindi ko akalain na ang isang Alapiers na tulad mo ay may mga kasanayan, ngunit ang malas mong humarap sa akin. Puputulan ko muna ang iyong ulo bago angkinan ang aking gantimpala. Malamang na hindi mo alam ito, ngunit ang iyong ulo ay nagkakahalaga dalawang bilyon ngayon. Malamig na tumikim si Sebastian at sinabing, narito ang ulo ko.
Natatakot lang ako na wala kang kakayahang kunin ito. Ikaw kulangot, huwag kang masyadong maangas. Idilat mo ang iyong mga mata at panoorin kung paano ko pinutol ang iyong ulo. With that, umatake si Amelia. Gumagamit siya ng longsword. Sa pagtapak pa lang ng mga daliri niya sa lupa, bigla na lang siyang sumugod na parang cheetah. Sa halos isang iglap, nasa harap na siya ni Sebastian, nilalazlaz ang leeg nito gamit ang kanyang espada. Gaya nga ng sinabi niya, tinutukan niya ang ulo niya. Para pigilan si Sebastian na makapasok sa nangungunang anim, ang pamilya Lawrence at ang pamilya Claude ay nag-alok ng napakalaking bounty na dalawang bilyong dolyar sa sino mang makakapatay sa kanya. Isang malamig na kislap ang sumilay sa mga mata ni Sebastian habang iniiwas niya ang espada. Dahil hindi nakuha ni Amelia ang kanyang unang hampas, agad niyang tinutukan ng pangalawang tulak ang puso ni Sebastian. Tinatarget niya ang kanyang mahahalagang puntos sa tuwing gagawa siya ng hakbang. Umiwas ulit si Sebastian. Ang dulo ng espada ni Amelia ay dumampi sa kanyang dibdib. Mabilis na tinugon ni Amelia ang isang paalang na laslas. Galit na galit si Sebastian, bigla siyang tumalon sa ere at sinipa siya sa mukha. Sa isang malakas na putok, lumipad siya ng higit sa tatlumput tatlong talampakan at namatay bago tumama sa lupa. Ano? Laking gulat ng lahat at hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Kilala si Amelia na mas malakas pa kay Sofia. Inakala ng marami na malaki ang tsansa niyang manalo, ngunit walang sino mang umasa na papatayin siya ni Sebastian sa isang sipa lamang nang magsimula ang laban. Ang kanyang lakas ay napakalaki, at ang kanyang kapangahasan ay higit pa. Ang pananakit ng isang tao ay isang bagay, ngunit ang pumatay ng tahasan. Hinding-hindi ito palalampasan ng Claude family. Amelia. Nang makita ang kalunos-lunos na wakas ni Amelia, agad na nagalit si Robert. Bulalas niya, bastos ka, babayaran kita ng dugo. Sa galit na galit, sinugod ni Robert si Sebastian. Puno ng pagpatay ang kanyang mga mata. Sa pagkakataong ito, naghanda na si Cliff. Lumipat siya sa harap ni Sebastian at pinalipad si Robert ng ilang talampakan ang layo ng isang hampas ng palad. Ito ang kapangyarihan ng isang banal na Grandmaster, kahit isang casual na welga ay isang bagay na hindi kayang tiisin ng isang Grandmaster. Nagpigil si Cliff. Kung hindi, maaari niyang mapatay si Robert sa isang welga. Tumalon sa ere si Robert, sumilip, at lumapag sa harap ni Cliff. Sa sandaling iyon, naglabas siya ng nakakatakot na aura. Kasabay nito, sumulong ang mga eksperto mula sa pamilya Claude at Strauss. Nakabuo sila ng isang tense na standoff, na may malapit na labanan. Robert, nagdedeklara ka ba ng digmaan sa Strauss family? Mariing na tanong ni Cliff.